Kumanta na si Senator Chiz Escudero na kanya ang itim na S U V na may number seven na protocol plate na nahuli kahapon ng M M D A na dumaan sa EDSA Carousel Bus Lane sa bahagi ng Ortigas Northbound Lane. Sa statement na inilabas ni Escudero, ang sasakyan ay minamaneho ng driver ng kanyang kapamilya at aminado rin ng senador na hindi otorisado ang paggamit ng kanyang protocol plate. Batid din ng mambabatas ang nangyaring paglabag na aniyay naaabuso ang naturang protocol plate dahil hindi naman sila pinapayagang dumaan sa bus lane. Dahil sa insidente, agad niyang inutusan ng driver na humarap sa Land Transportation Office at mag-comply sa show cause order at harapin ang parusa sa ginawang paglabag. Sinabi ni Escudero na hindi niya personal na ginagamit ang protocol license plates na in-issue sa kanya. At dahil sangkot sa insidente at paglabag ang kanyang mga protocol plate, ay isu-surrender niya ito sa L T O. Humingi ng paumanhin si Escudero sa publiko at sa mga kapwa-senador sa nangyari at pinuri naman ito ng mga otoridad sa pagtiyak na nasusunod ang traffic rules at regulation anuman ang ranggo, titulo o posisyon.